Okay, ito po ngayon ay kung paano i-lamp strike ang Max 700 na ilaw, Max 700 wash. So, bubuhayin ko lang yung front of house, which is yung nasa far cut na profile tsaka wash. Tapos, pag na-click mo na yan, ito group to nasa group directory. Nag-choose lang ako sa group directory. Tapos makikita mo rin dito yan sa layout o sa plot. Ayan, nag-highlight na sila. Tapos, click mo control. Ito po yung control. Tapos, lamp strike. Choose mo yung lamp strike. Ayan. Wait kayo ng mga 3 to 5 seconds bago nyo i-clear. Pindutin ang clear button. Okay. Tapos, hintayin lang natin ang mga 2 to 3 seconds din para makita natin kung buhay na. Ngayon, i-click natin ang yung clinic ko rin kanina, yung front of house movers. Tapos, i-highlight natin. Ayan, nakita nyo na po sa stage, buhay na sila. Na lamp strike na. Ganun lang po. Ganun lang kadali mag lamp strike ng mga Max 700. Ganun din pagka cyberlight. Kung may mga nagamit pa dyan ng cyberlight, same lang din ang procedure dito sa Hog 4. Roadhog 4 nga pala ang gamit namin dito. Ayan. Thank you.